Sa kakascroll ko nga dito sa TikTok ay nakita ko tong YAGUAN Black Shampoo. Pagkakita ko nga dito ay sabi ko matutuwa ang aking lola kapag itong ginamit ko sa kanya.
Kaya
Kaya nga pagkadating na pagkadating pa lang ng parcel ko, abay tinawag ko na to si lola ko.
abay ay
Ay kita niyo naman nga ay tumutubo na ang mga puti sa buhok niya.
niya.
Buwan-buwan nga ay nagpapaitim siya ng kanyang buhok pero hindi naman natatabunan ng maigi yung mga puti.
Nak
Nakita ko nga sa TikTok ang magic nitong YAGUAN Black Shampoo.
kaya
Kaya iniyabang ko na agad sa lola ko meron akong magandang pangkulay sa kanyang buhok.
na
Napaniguradong magugustuhan niya.
nag
Nagsuot nga muna ako ng gloves bago gamitin ang product na ito. At saka syempre dapat nating alugin bago natin gamitin.
at
Dapat pala bago nyo gamitin ang product na ito ay sobrang tuyo ang inyong buhok para daw mas mabilis umepekto.
para at
At ayan na nga, inilalagay ko na sa buhok ni Lola yung shampoo. Ay talaga naman ngang mas maganda itong black shampoo kesa sa kanyang ginagamit dati.
ay
Yung ginagamit niya ng product dati ay grabe maglatite.
yung
Ay talaga namang kalat-kalat ang pinag-itiman. Pero itong YAGUAN Black Shampoo ay talagang mainam at mas magandang gamitin. May organic ingredients ito at hindi ito magkakalat at didikit sa inyong anit once na gamitin.
may sobrang
Sobrang bilis nga lang umepekto ng product na ito.
iba
Babad mo lang ng 5 to 10 minutes at makikita mo na agad yung magic. At after nga namin mababad ang buhok ni Lola ay binanlawan na namin ito. At talaga nga namang namangha kami sa resulta. At sobrang tuwang-tuwa nga ang lola ko.
Bili na kayo, maganda ito.
Available na yan sa aking TikTok shop kaya click the yellow basket na to avail. Manood ka ulit sa susunod na video ha. Bye!